Sigurado na ba ang pagkapanalo ni Renzel? Hindi pa. Ngayong panahon na naman ng U S G at C S G elections, muli na naman tayong maghahalal ng mga panibagong lider na kakatawan sa bawat mag-aaral. Ngunit pansin mo ba na mga tumatakbong kandidato ay mga walang kalaban, maliban na lamang sa naglalabang Loho at Lukyaw sa pagka-vice presidente ng U S G? At kung wala silang kalaban tulad ni Adeva na tumatakbo sa pagka-presidente ng U S G, hindi pa rin naman sigurado ang kanilang pagkapanalo. Isinasaad kasi sa C B L ng U S G Article ten ng Section six na maaari lamang na iproklama bilang panalo ang mga walang kalabang kandidato kung ang botong matatanggap ay fifty percent plus one mula sa kabuuang populasyon ng mga bumoto. Kaya kung hindi ka boboto, hindi ka mabibilang upang makuha ang limampung porsyento. Halimbawa, sa populasyon ng M C C na four thousand seven hundred, kung ang bumoto lamang ay two thousand, ito lamang ang pagbabatayan ng fifty percent plus one. Sa datos na iyan, ang boto na dapat na makuha ng mga walang kalabang kandidato ay one thousand and one votes. At kung sakaling hindi makaabot sa itinakdang bilang ng boto, ano naman ang mangyayari? Ayon kay S A S Coordinator Adelio Cueto, magkakaroon muli ng eleksyon para sa mga posisyong walang nanalo, pero walang magiging pagbabago sa mga pagbobotohang kandidato. Kaya naman sa darating na eleksyon, MinSUans, pumili ng tama at iboto kung karapat-dapat. Himayin ang kanilang mga plataporma at alamin ang kanilang tunay na intensyon. Hindi ito simpleng usapan na dapat ipagsawalang bahala. Nasa iyong matalinong panunuri ang pagpili dahil karapatan mo ang bumoto. Kaya tara, boto tayo!